Good morning mga ka-take Good morning sa inyong lahat sa kapta ka at ngayon ay December 31, 2024 ilang hakbang na lang ay 2025 na so ayun, binabati ko kayo ng advance sa new year para mamaya at andito tayo sa may uh, July ngayon ng San Aurelio at pupunta tayo sa palengke para bumili ng uh, pang barbecue dahil yun yung paborito kainin ko yung Christmas at New Year so imimit in natin si Master Bo mga sa palengke at sana may, may mga makita tayo mga katropa natin doon let's go take care boom sigurado ba maraming tao ngayon sa palengke dahil maraming uh, magpapahabol ng bibilihin. At mamaya, pagkatapos natin sa palengke, uuwi pa tayo at maglalaba. <laughs> Sumakit bigla yung likod ko ah. Yun na siguro sa palengke si Master Boom ngayon. Tinatawagan tayo kanina pero hindi ko nasagot. Maginaw ang umaga. hindi na tayo bibili ng paputok magpapaputok na lang tayo mamaya <laughs> yung silent mode na paputok <laughs> malapit na tayo sa palengke at uunahin natin yung nekar isang kilo lang yung bibilin ko mga katikir dahil kunti lang naman kaming kakain nandito na tayo sa palengke Tara mga idol <laughs> Doon tayo sa kabilang banger Tumatawag si Master Boom La Master Nagkikita kita, lumaan ka Ayaw mo nang, agli ka. anong tawa? ah, sarado dito yun eh, well, so, shot-out natin si Insan Timyang ayan, bumibili advance sa new year Sanya let's go <laughs> gumatang <laughs> Insan <laughs> Nakita na pala tayo ni Master Boom. Ayun, nakita ko na siya. <laughs> shout out Master Boom. Iyan oh. Ano na? Ayun, shout out. Dito katanggap. Ah, uh, kanong pang-barbecue? Shout out kay Ading. Dan si Striata ni tuh ini. Yeah. Ladeng. Penyoyer. Iya no. Tapang ko ay damag prank natin si Kuya J prank <laughs> natin si Kuya J sir nahulog yung pitaka nahulog yung pitaka mo sir yeah. <laughs> ay shout out kay Kan Kuya J so ayun ah uh, Palis na yata sila Kuya Bad siya ka Kuya Jay. Ay na Jelly yung puyo ading. Ay kasta. Adaw wala tabana niya. Morning sir, shout out. Nah, <laughs> <laughs> Morning insan. <laughs> Tenyo advance. <laughs> eh shout out kelain insan cha kaya teh. <laughs> Morning. <laughs> Puntan na lang tayo sa loob mga take care Masakit yung likod ko ah. Hello, Ade. <laughs> Ay, shout out kay Ade. <clears throat> pusto kayo damdama, DJ? Uh -oh. Ay? Ay? Nagkatama kayo ang pusto <laughs> mm -hmm. Pang barbecue ko man, ada, Adda? May 1 kilo lang. And so, dito na tayo bumili ng pang barbecue, mga ka-take care. Tapos kalamansi. Bibili tayo ng kalamansi. Thank you, ante. Sige, ante. Advance sa New Year. ah, <laughs> uh, kalamansi. So, nakabili na tayo ng uh, isang kilong karne. Bibili naman tayo ng kalamansi. Kalamansi, kalamansi. Dak. Sagmamanong ka laman si Yuan, Tay? One fourth. Ado uh, aji yun, Tay? Sige, Tay. Tantangan. So, dito naman tayo bibili ng kalaman si mga katikero Yung buo meron. Yung ano na hindi sira-sira. Pinoyera ding. Pintasan ni nani ngayon. Ano ni nating balasa ngayon. Oh, nakablog ka mo, maghihikan tayo. Pinoyera in advance. <laughs> so kalaman si uh, tapos salangkal morning so <laughs> <Thank you, bro. laughs> salamat panyawir si ating ah ingat ingat eh, shout out kay ading tapos uh, uling tapos tawyo so uling doon na tayo bibili sa likod ikot na lang tayo din mamaya let's go Tawiyo na lang yung bilhin natin. Tawiyo ka talaga niya. <laughs> tawiyo. Tawiyo. Tawiyo yung man ma'am. May saka ko lang. aj Ate kasta ni. Sag mo ano may saka kasta ma'am. Mano ma'am. Ito na yung ma'am. Mami minisan Dublin natin supot Pa Padublin natin supot na. Bayad ma'am. Bumili na tayo ng Tawiyo. <laughs> tawiyo mo talaga niya. Tawiyo <laughs> niya. May nakabidyo ma'am. Advance sa New Year. <laughs> thank you sir. Sige po. Sige ma'am. Thank you. Hello ma'am. Happy New Year. <laughs> okay next. Uh, nakabili na tayo ng tauyo. Paminta pala. Uh, paminta ading J. No? Pino. Pino. Sa ata? Sige may sa ading. 20. So, dito na tayo bumili ng paminta. Iyon. Thank you, Adeng. Ah, uh, na lang? Ah, uh, uging. <laughs> Gumatang tayo ti uging. <laughs> Pagalaan tayo ti uging. Sana, Pinoyer. In advance. Na? Uh, Sarawat. out. May tatay, tayo patungo. Nandito na, natin para parking eh yung mm. ka okay. na naka ako to. Ay, lang. Ano yung manong mga Lorenz ba, Timon? Ano yung Lorenz? Kadok tatan ading mo na yun. Anak putot mo? Ah, uh, yun na na yung... What's your name? What's your name? Yan na ka ya na yung saan? Jade. Jade? Oh, hi, hi, Tito Lorenz. Anong gano'n ka gano'n? Nakaka-bija ako. Sige yung saan na kaon. Ingat, ingat ingat. Sige, sige. Yan, so kunin na lang natin yung motor tapos Bibili tayo ng uling Sa may uh, Likod So mga sakit yung likod ko Let's go, uling na lang Mga boom yun know, may nakita tayong uling mga katay care magkakano kaya yun know. o sag mo muna 40, 40. maliingatan may isa ka man antay? may isa lamat antay wala yan kal Ma'am, medyo banda dito, Jay, pang kwa, pang tudok ay, mo, bilang na kita galing, sir. Ay, ma'am, ma'am. ma'am. piraso ay, 1, 2. may isa ma'am? Mga ma'am. Dua. Dua. Tapos, gumatakti, may isa nga supot nga dactyl, ma'am, nga mabaling nga umanay ditoy eh. so, dalawang pang ng barbecue ang binili natin. Uh, o, oh, sige, no problem, madam. Ang mabalin ko, madam. Utsaw. Ay, shout out sa mga kasama natin dito. Ayan, shout out kay ma'am. Good morning. So, yun. Ayos. Full pack na tayo. Ayan, shout out kay ma'am. Advance sa New Year. Pink na pink. 28 mula sa sir. 28, ma'am. Yes. Oh, sige, ma'am. Kata ma'am. Ay. 20. Ayan pa, uwi na tayo, nakabili na tayo Kompleto na ang ating Thank you madam ah, Sige, ata ni ma'am, ipakita ma'am Ata ni ma'am take care, Flores Ata ma'am one ma'am I-search mo lang ka dyan ma'am, di ka take care. Ano ta no, mo no, no, mabiru ka na yung may isa yung mahitam. Okay, thank you ma'am So ayun, happy new year ma'am, in advance. So shout out ulit sa mga kawan dito. Kasama natin. Advance sa new year. <laughs> Let's go. Uwi na tayo mga ka-take care. Okay na. Let's go! Ayan si Ipag oh! Good morning! Ipag, good morning! Happy New Year! Kumusta? Ayan si anak mo, nabayad ko mo din nakikitan. kitan! Ayan ang 700? Ay, sige, ingat, ingat. Right, pauwi na tayo mga ka-take care. Let's go. Pauwi na Maglalaba pa tayo ha?